Magandang hapon po, mga kalaki. Ayan, pababa na po yung araw, mga kalaki. At syempre po ngayon pong May 21 ng 5 p.m., abay, ito po yung mga panghabol na numero natin sa mga tataya po dyan ng mga panghapon na numero ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit lucky numbers, 5-digit lucky numbers po sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at dito naman po sa Pilipinas sa mga National, STL at Jueteng. Ito po ang magaganda pong mga tips at mga numero na ibibigay ko po para sa inyo, mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Kunin niyo na po ating mga lucky numbers at ibibigay ko po sa inyo. Pero wait lang po, may bibili po. Ano po yun, ma'am?
May Mountain Dew kayo, kuya?
Meron po.
Magkano po?
12 po. Wait lang po. Plastic ko na po.
Soli ko na lang po, mama, kuya, bote. Pwede?
Bubuksan ko na po. Doon na.
Doon na po. May straw ka, kuya?
Meron po.
Saka isang Great Taste.
Great Taste white. Salamat. Thank you po. Ayan po, mga kalaki. At syempre po sa mga tataya po sa mga panghapon nating mga numero, ito na po magagandang tips at mga code na ibibigay po natin, mga kalaki, okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po, hindi ko na patatagalin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na, umpisa natin ang 2-digit lucky numbers. Ito na po, number 220. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 45. Pangatlo po, 823. At syempre po, mga kalaki, ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Number 351. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 726. At ang pangatlo po, number 822. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ito na rin po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 2530. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 7193. At ang pangatlo po, number 6218. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 5 ng hapon ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Make sure po na irarambol nyo po yan bago nyo po tayaan mga kalaki para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang dyan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para nakakatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, tapos i-search niyo po ang followers na dapat merong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may 51,000 followers po at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po bibigyan po kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki, kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki at ibibigay ko po sa inyo mga kalaki ang mga request nyong numero pag sumali ka po rito sa private consultation na priority ko po kayo mga kalaki dahil siyempre gusto nyo, ibig sabihin gusto nyo po talagang magpatutok po sa mga laban nyo sa jueteng, sa national, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, ako po magbibigay. Kaya sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At syempre bibigyan pa kita ng discount ngayon para maka-avail ka na makasali ka sa private consultation. Member ka ngayong May, June at July. O, di ba mga kalaki, tutok na po rito. Gusto niyo bang subukan ang aming private consultation? I-try nyo na po mga kalaki. At eto na po ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 35, number 29, number 26, number 20, at number 16. At ito naman po ang isa pa, number 23, number 37, number 17, number 8, at number 14. At syempre po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers natin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers, mga kalaki, ilista nyo na. Number 25, number 37, number 39, number 19, number 11, at number 3. At ito na po ang pangalawa, number 22, number 31, number 17, number 42, number 23, at number 8. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong 5 p.m. ha. At make sure po mga kalaki, alagaan nyo po ang mga lucky numbers namin in 3 days bago po natin palitan. Huwag nyo po agad binibitawan mga kalaki dahil mahirap pong magsumada mga kalaki. At sa mga napanalo na natin dyan, congratulations po. Sa mga hindi pa nananalo dyan, stay lang po kayo dyan. Naniniwala ako na meron tayong darating po ang time natin, malay mo naman mamaya, ikaw na pala ang winners natin, di ba? Mas malaki pa yung mapapanalunan mo kaysa sa kanila. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo mga kalaki. Okay, at syempre po, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out time. Ayan po, sa bansang Taiwan, ang ating mga kababayan dyan, mga OFW, shout-out po kila Ate Riza at kila Ate Joy. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo. Saludo po ako dyan sa mga taga Taiwan. Napanalo na po natin yan ng 3-digit lucky numbers. Kaya good luck po mga kalaki. At syempre po sa mga, ayan, sa mga fish vendor naman po dito sa may Malabon City po, diyan po sa Maynila. Hello po sa inyo, ayan. Kila Ate Negra, ayan. Eh, uy, Negra daw talaga. Kila Ate Negra at kila Ate May, shout out po sa inyo dyan sa ating mga vendor po dyan. Hello po. Maraming salamat po. Gusto kong mamili dyan sa Malabon. Masarap daw dyan yung tahong. Oh, gusto ko yung tahong dyan. Sarap. Okay mga kalaki, good luck po. Ingat-ingat po mga kalaki. Mananalo tayo ngayong hapon. Claim it. Good luck.